Pedal mo, pedal mo, pedal. Pedal. O, bilis. Ililiko mo maigi. Bilis. Pedal. Pedal. Iliko mo, huwag ka Liko. Bilis. Pedal, iliko mo to. I-balance mo yung katawan mo. Bilis. I-balance mo yung katawan mo. Huwag mo ibaba yung paa mo.
Tingin diretso, anak. Kunyari may stabilizer ka. Isipin mo may stabilizer ka. Dali. Go, go. Hindi, love. Alam mo, ginanyan ko siya dati pero sa puwet ng bicycle ako humahawak.
Sa puwet, mangangalay ka ng
Let's see on camera.
Teka lang.
Can I see? Can I see?
Naku, naku po.
Liliko kasi.
Can I see?
Teka, teka.
Kung dumiretso ka.
Ay, nagugulo.
Diretso. Diretso, diretso, bilis. Bike, diretso. Balance mo yung katawan mo. Balance. Balance.
That's my bike!
Balance. Huwag mo diretso mo lang.
Here's your bike, brother.
Diretso mo lang to. Bike. Bilis. Bilis.
Sa may ano ng bicycle, yung ano mismo.
Ibaba mo yung paa mo, idiretso mo yung katawan mo. Bilis, bilis mo. Bilis mo. Lawan ka.
Natakot sinabi mo eh. Huwag mo sabihin bibitawan mo.
Tignan mo, bisikleta ka niyan.